Magandang buhay sa ating lahat, mga kaibigan, mga kapatid, mga ka-supporters. Kung saan bansa man kayo naroon ngayon, maraming salamat sa panonood at nandito kami ngayon sa pistol range na kung saan ay mag-draw and fire kami. Dahil sa hindi natuloy ang aking flight sa Sabado dahil sa kadahilanan ng wala po akong address. So ngayon, dito na lang muna tayo magpalipas ng ating kalungkutan. So kung nakikita po ninyo, may target po kami rito. Ito ay FC target. Ayan. So may A, C, D. So Alpha, Delta, Charlie. So ito po ang ating target. Actually, baliktad ito eh. Pareho lang naman. May shotgun ba? Ah, sige. Okay lang yan. Kahit na ano. So, ang gitna, Alpha. So Alpha, Charlie, Delta. So, dito sa Alpha, mayroon pong points yan. 5, 3, and 1. So, nilagay po namin sa 7 meters. At puputukan po natin yan. Quick draw. Empty gun. So, nandito ang aking magazine sa pouch. So, may command po tayo. Halimbawa, command.
Shooter, are you ready? Stand by. Up!
Ganyan lang po ang command. So, ngayon, siyempre, kailangan natin magsuot ng safety. I-post mo lang.
Shooter, are you ready?
Ready.
Stand by. You are finished. Unload and show clear. Clear. Hammer down. Holster. Range is clear.
Time.
Time 2, 3, 2. Verify target. Alpha.
Alpha. So ito, linya. So alpha pa rin siya. Isa pa.
Are you ready?
Ready.
Stand by.
Isa pa.
Are you ready?
Ready.
Stand by.
Finish, unload, show clear, clear, hammer down, Holster.
Time.
Time. 198.
198.
Range is clear.
Alpha. Maraming salamat sa panonood. Ito nga po pala si Junsahay Bert ang nagsasabing, God bless us all.